Po, magandang hapon po ulit sa ating lahat, sa ating po mga tagapakinig. Ako nga po pala si Fire Senior Inspector Hinar Buenaventura ng BFP Romblon. Nananawagan po ako sa ating mga kababayan dito sa buong Romblon na sana po pataasin pa po natin yung ating pag-iingat sa ating sambahayan para po naman makaiwas tayo sa mga sakuna, lalong-lalo na nga po sa sunog. Kasi po pagka ganitong dumadating po ang mainit na panahon, ganitong nasa El Nino po tayo, ang unang-una po na maaaring pagsimulan ng ating sunog, yung mga grass fire sa paligid, pwede pong madamay ang ating bahay. Then, ganoon na rin po yung sanhi po ng kapabayaan, pagka nakapag-iwan po tayo ng mga bagay na po pwede pong mag-overheat, yung mga saksakan po ng ating mga appliances. Then, yung paninigarilyo po habang natutulog, iwasan din po natin. At yung pong mga kandila at saka mga gasera, lalo na po sa gabi pag nagkakaroon po ng mga pagba-brown out dito po sa ating probinsya.